Ayan po, nagngangalit ang ulan sa mga sandaling ito. Bumuhos na buhos, bumuhos talaga ng malakas na ulan. Uh, hindi lang natin makita sa, sa ano, sa pag uh, videohan. Pero marinig natin yung mga lagaslas ng tubig. Ito, dito tayo sa may ano, sa may uh, sa harap. Pag yung asin kanina, kita naman natin yung mga dumadaan sa sasakyan. Kita mo yung talagang buhos ng malakas na ulan. Nagngangalit ang ano, ka, kalikasan. Talagang uh, binuhos niya yung kanyang sama ng loob <laughs> sa mga sandali na ito. Uh, ingat-ingat po tayo, sa ano po yung uh, papauwi pa lang mga oras na to. Uh, parte ng Cavite ng Tanza, bumuhos ang malakas na ulan. Uh, medyo yan, pahina na siya. At uh, yan, mahina na yung buhos ng ulan. At, uh, sana ay tumila na yan.